No storm is too big when you have faith in God. Ang "no storm is too big when you have faith." Ito ay isang matatag na pahayag na nagpapahiwatig na kahit gaano kahirap ang mga pagsubok o problema sa buhay, ang pananampalataya ay nagbibigay ng lakas at pag-asa upang malampasan ang mga ito. Narito ang ilang mga interpretasyon ng ating pakinggan. Una, ang pananampalataya ay nagbibigay ng lakas upang harapin ang mga pagsubok. Faith gives strength to face trials. Kapag mayroon kang pananampalataya, naniniwala ka na mayroong isang mas malaking kapangyarihan na sumusuporta sa iyo. Sa ganitong paraan, nakakahanap ka ng lakas at determinasyon upang malampasan ang mga pagsubok. Pangalawa, ang pananampalataya ay nagbibigay ng pag-asa sa gitna ng kahirapan. Faith gives hope in the midst of hardship. Kapag ang mga bagay ay tila wala ng pag-asa, ang pananampalataya ay nagbibigay ng pag-asa na mayroon pa ring kabutihan at pag-ibig sa mundo. Pangatlo, ang pananampalataya ay nagbibigay ng panatag na kalooban sa gitna ng kaguluhan. Faith gives peace of mind in the midst of chaos. Kapag mayroon kang pananampalataya, nakakahanap ka ng panatag na kalooban sa gitna ng mga pagsubok. Alam mo na hindi ka nag-iisa at mayroong isang mas malaking plano para sa iyong buhay. Ako po si Brother Chris. Sa madaling salita, ang mensahe na ito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo dapat matakot sa mga pagsubok sa buhay dahil ang pananampalataya ay nagbibigay sa atin ng lakas, pag-asa, at panatag na kalooban upang malampasan ang mga ito. Thanks God. Hallelujah. Amen.